Tapos bago pa ito ma-finish mula baba hanggang taas ang kintab.
Ikot ka dito eh.
O, ilagay mo. Balik.
Balik pa.
Baligtad. Baligtad.
Whoop!
Puta.
Eh, naka-YouTube na ta, di pa natarong. Wow, di ba?
Magandang araw. Umaga, gabi sa inyo mga kabro-bro, mga kao. Mga member natin na mga irong buwang. <laughs> Shout out, maraming salamat. So, dito po sa YouTube channel ko, di ba may tanong na vlogger ka? Ano ang mga content mo sa iyong YouTube channel? So, dito po mga kaawo, sa YouTube channel ko, iba-iba na ang mga video na inyong mapapanood dito dahil sa hindi permanente ang ating content. So, nasubukan na natin mag-content, pumasok sa charity, charity, uh, charity vlogs. So, hindi tayo nagtagal dahil nakikita nyo naman ang ating channel ay hindi pa ganong kalaki. Kaya hindi natin na-maintain yun dahil kailangan doon sa charity ay meron tayong pagkukuhanan ng ating panggastos. Natural yun. Kaya hindi tayo nagtagal doon dahil yun nga sa senaryo na yun. So ngayon naman, nagtrabaho naman ako, tricycle driver. Ayun, ay papa, mapap, may mga mapapanood kayo dyan sa channel ko na nasa biyahe tayo. Na binibidyo ko pa, nilalive ko. Hindi tayo nagtagal doon dahil nag-iba na naman ang ating napasok na trabaho dahil kailangan natin ng trabaho. So meron dyan, iba-iba pa. So ngayon, ito naman sa trabaho na to, no, sa ipapakita ko sa inyo, ito na ang magiging uh, intro ng aking mga video. So may ipapakita ko naman sa inyo ang iba-ibang lugar na ating narating. Iyon pa rin ay part sa ganitong trabaho kung saan kami nag-dismantle, nagbubuo ng makina. Ito po pala ay makina ng uh, dishwashing, dishwashing machine. Iba-ibang klaseng dishwashing machine ang binubuo namin dito. So galing sa store, uh, galing sa mga uh, galing sa store, pag sira, pinipick up namin, dinadala namin dito. Uh, nililinis namin. Pagdating dito, minsan sira na ang pesa, kulang na ng item, uh, kulang na ng parts ang machine. So ang ginagawa namin dito ay pinupunan namin yan. Binabaklas namin, nililinis. Pagkatapos linisin, bubuuin uli yung mga parts na kulang doon sa machine o kailangan linisin, nililinis namin. And then, buuin, pagaganahin, bago uli, ihahatid kung saan man may nangangailangan. Kaya makikita nyo sa aking vlog, naglilinis kami, nagbabaping, nakakarating kami kung saan-saan. Ayan, nakikita nyo sa aking video. Nakarating na kami ng uh, dito sa Luzon.
Luzon, Central Luzon, Metro Manila. Yan, mapapanood nyo dito sa channel. Kaya sabi ko, iba-iba na mapapanood niyo dito sa channel ko.
Kaya.
Minsan pa, nagkakaroon na lang ako ng uh, tutorial. Dahil dito, hindi naman ganun lang kadali na maglilinis lang kami. Nandito yung binabaping namin, pinapakintab ang stainless. Uh, binubuo namin ang makina. Sira makina, pinapa-under namin, pinapagana namin bago namin maihatid uli sa customer. Kaya maraming salamat sa mga nanonood sa aking mga video na ganito. Kahit paano naman, may maipapakita ko sa inyo kung ano ang meron sa aking channel. So kahit paano, yung pamalas na rin na makakarating tayo na iba-ibang lugar dahil din dito. So maraming salamat. Thank you ulit sa inyong pagpapanood. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe nyo na rin para mapapanood nyo pa kung saan saan lugar ba ang ating marating at iba-ibang klase ng mga makina ang aming bubuhin dito sa aking YouTube channel. Tara! Magpapatuloy po. Maraming salamat ulit. Salamat sa pagpapanood hanggang sa dulo. Bali po itong nililinis ko na ngayon. Kanina ayun ang pinakakatawan niya. Ilang part yung katawan niya. Dalawa, dalawang, ay tatlong parte ang katawan ng machine. So bali na ito yung pinaka-paa niya. So katapos natin doon sa kanyang katawan mismo, tapos sa kanyang may uluhan, ito nga sa baba. Pagkatapos nitong maglinis, ay atin na naman siyang ibalik. Pagkatapos natin i-dismantle, pag-iwa-hiwalayin, so atin na naman bubuhin. So ayan, pagkatapos linisin, uh, buuin uli. So ayan, ito yung parts ng machine. Ito yung paa, yung katawan, ito yung pinakaulo, may nakapatong pa yan. Diyan sa uluhan, yung parang ganyan. So mamaya na uli, pagpapatuloy natin yan. Pero importante kasi malinis. So ang kasunod dito ng procedure, pagkatapos buuin ay buffing. Yo! Ah, sila dalawa ang tinitira nila yung mismong katawan. Ayan, ang katawan. Sa paa, hanggang dyan sa katawan, at may ulo pa ito. Mga katulad niyan.
Ito, katawan din. Sa labas lang yan ang binabaping. Yung labas, ang loob, yun nililinis. Sabay nilalagyan ng packing tab din. Punas. Ako naman, ang tinitira ko. Ang tinitira, ang ginagawa ko, ay yung kanyang mga pinto. Ayan. Pangatlo na ito. Tapos na itong dalawa. Ang pinto kasi nito, bawat isa ay tatlo.
Ay, kala ko ba, one isa, one five.
Katulad nito. Ito isa, isa, at isa doon sa kabila.
One isa, one five.
Ayun. <clears throat> O, ilagay mo. Yes.
Balik pa. Whoop!
Baligtad. Baligtad.
Whoop!
Puta.
Eh, naka-YouTube na ta, di pa natarong. Wow, di ba?
Ayan na ang forma niyan, tatlong pinto.
Finished product.
Ayan, kabilaan, may tatlong pinto na.
Ha? Finished product.
Sabay may ulo pa yan. May ulo pa yan.
Dito kaya, dito ka rin yan.
Tapos bago pa ito ma-finish mula baba hanggang taas ang kintab.
Ikot ka dito eh.
Bago pa yung ma-finish, may final ano pa yan. May final pa yan. Pupunasan pa ng maigi yan. Yung ulo.
Dito. Video mo dito. Diyan, nag-video.
Anak ng kiking! Ba't baligtad?
Dito pa yun.
Ayusin.
<laughs> Nakita ko na yung gandang lalaki. <laughs> Ayaw, di ma.
Takbong puta. So ito, nakabitan na ng tatlong pinto.
Ito pa. Kasi, uh, hanapin dyan dyan.
Nakabitan na ng ulo. Yan yung pinakaulo niya. Tapos nakabitan na ng wash pump.
What pa?
Yung bago niyang motor. Bago yung motor na yan, bago. Tapos ngayon, tinitest na natin. O, tinitest na yan ni Bossing Boy. Ni Bossing, Busabos. Ayan, bago ang motor, bago ang wash pump.
Ano ano dyan? Pang dyan.
So pag na-adjust na itong motor, pag okay na ang ano niya, pag drain niya, ang problema lang pag drain kasi umaapaw. Ayan, umaapaw pa siya. Ibig sabihin, sobra pa yung tubig niya. Kailangan kasi ang tubig hanggang dito lang.
Yan.
Ayan, hanggang dyan. Dyan lang ang sukat, hanggang dyan. Para hindi umapaw. Ayan, a-adjustan. A-adjust lang yan dito. Drain. Drain sol. Ano, luluwagan na higpitan?
Hindi, adjust lang.
Ha?
Adjust lang. Lagyan natin ng
Paano nga? A-adjustan? Luluwag.
maluwag.
Paluwag na.
Oo.
O para magbawas ng tubig pa.
Oo, oh,
Oo.
Green soil.
So, marami pang kulang ito. Sa ilalim, may kulang pa yan. Tapos ito dito yung kanyang mga hose para sa uh, chemical. Ayan.
Ayun, tumama na siya sa sukat ng tubig na dapat matira dyan sa loob. So hanggang ayan siya, oh. Yan, hanggang ayan siya. Ayan. Tapos, ang kulang na lang dito ngayon, ang kulang na lang dito ngayon ay yung mga hose na pagdadaanan ng chemical. Ayan. <clears throat> Okay naman na.
Ang tubig, level na.
Oo.
Oh, tanggalin natin tingnan ko ng tubig.
Ayan. Okay na yan, di ba?
Okay.
Okay. So ito nga pala ang machine. Uh, pagkatapos na mag-drain, nag-drain na siya ng tubig. Ah, uh, pag inangat uli, magpa-process uli siya. Yun, ng panibago. Ano yan? Ah, uh, papainit ng tubig. Ah, ito kasi, wala itong tinatawag na heater. Bukod kasi ang heater nito. May heater pa kasi ito. Bukod ang heater niyan. Nagbabanlaw. Pagkatapos namang magbanlaw, didrain niya niya ang tubig. Pagpapalit siya ng tubig, magdidrain yan, i-drain niya ang tubig. Ayan. Diba? Automatic. And then, ayan, namamatay siya. Pag binuhusan na naman to, paprocess na naman. Uulit na naman siya. Sa baba, kompleto na yan. Ang kulang na lang ito dito sa taas. Yung kanyang mga hose na pagdadaanan ng chemical. Itong na ito. Ito, kailangan maikabit natin dyan. So, meron ba tayong ilalagay dito? Wait a minute. Yung, ganyan. Dala mo na? Oh, sige. Ah, ah. Yeah.
Ito pala mga kabrum-brum. Ito yung hose. Ito yung magproseso na sisipsipin niya ang chemical. Ito yun habang umiikot. Pag umiikot to, yan, iikot yan, di ba? Pag umaandar. Umiikot yan. Ang, ang chemical, sisipsipin niya, papasok sa loob ng machine. Ito yun. Tatlo to dahil tatlong klase ng chemical. Mamaya ipakita ko pa sa inyo yung mga hose niya na ikakabit dyan ng color. Color coding yung hose para din sa chemical. So, kaya pala may sahuran ng ganito. Ito plastic. Para kung tumagas man yung chemical, hindi mapupunta sa machine. Hindi mapupunta sa machine kasi ang chemical napakatapang. Yun, i-fix ko na. Yan. Na-fix ko na siya ngayon. Ipapasok naman natin sa machine. At saka iabang na natin doon para sa chemical. So yan po, natapos ko na yung hose para sa chemical. Ayan, itong hose na itong tatlong puti ay diretso yan sa machine. Ito yan, papunta ng machine. Ayan, pakita ko sa inyo kung saan. Yan, dyan. Yan yan, lusot. Tapos yung color coding naman na blue, red, and white, ito yung doon sa chemical na tinutusok para hihigupin pataas. Over. Yun, pagkatapos ng lahat na makumpleto na yung accessories ng machine, ay ito na yung binabalot na, nakabalot na. Ito na yung itsura. Four dispatch na po ito. Ayan na siya.
Be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are